For today's videos mga Karinan T V, magandang araw po sa inyong lahat. Wala na pong intro-intro ito.
Prank daw to.
Magluluto po kami dito sa sasakyan namin kasi nga kami ay mga biyahedor at ako ay isang driver. Ito po yung mga gawain namin sa aming mga biyahe. Pag wala kaming makainan doon sa aming area na pinupuntahan, kaya ayun, magluto kami.
Taas kitog views oy.
May dala naman kaming mga gamit like this mga portable butane, portable gas stove.
Hmm.
Ito po yung mga dala namin palagi pag nagbabiyahe kami. Kasi malayo yung mga biyahe namin. Galing po kami sa Davao at papunta sa Bukidnon, like that mga Karinan T V.
Wait, wait bomba.
Kaya dito na po kami magluluto. Ang niluluto po namin dito ay pretong isda. Ito po yung pretong isda. Mm, kahit na ganito lang yung trabaho namin, ay masaya naman po kami sa aming mga ginagawa dito. Tapos dito ay nagprank nga po ako sa kaibigan namin, oh. Ito yung, ito yung <laughs> nangyari sa kanya. Tingnan niyo mga Karinan T V.
Oh. Prank daw to. Pait sa tingay na. Tuwi daw nila.
Okay, timpla dai.
Timplahan na Jerry, Jerry may timpla ni.
Ikaw timpla. Ay kay, ikaw ay kuan.
Ha?
Siyempre lang bro.
Mo na mo chip logro.
Patay. Patay tanan, patay tanan.
Dulo dagat.
Bata we. Kuya ba? Butangan to nimo pre da. Ay siyay. Ay saan ko?